Hi guys, that's Metro Manila. <laughs> Kayo dyan sa Metro Manila, kaway-kaway. So welcome to another Walk the Talk session natin where we discuss issues while making my morning jog or morning brisk walking dito sa neighboring subdivision dito sa lugar namin. So today we're going to talk about dito sa China na kung saan na nagka-kwan tayo, naka strike tayo, <laughs> naka-knockout tayo sa round 1 laban sa China. And that is the successful resupply natin dyan sa another area malapit sa Ayungin Shoal. And I'll show you muna yung bahay na ginagawa dito. Ganda oh, di ba? Sana all. Siguro ang estimate ko dyan mga 150 to 200 million yan. <laughs> Kilala ko yung may-ari, hindi ko na sasabihin. Mabait naman. <laughs> Sana all, no? <laughs> Kakainggit. <laughs> Makaka-house envy ka talaga dito. <laughs> Pero okay lang. Kontento na tayo sa anong meron tayo. <laughs> Kahit mamukhang CR yung bahay ko dyan sa ginagawang bahay dyan. <laughs> Parang kwan lang eh. Parang <laughs> 1/4 or 1/5 lang dyan yung bahay ko. Okay. So, maganda yung nangyari guys, na we were able to finally successfully resupply. At sinasabi nga ng iba na nautakan natin yung China. Pero I don't think so. Kasi <laughs> napaka kwan naman yun. Napaka Napaka it's that kind of thinking doesn't take into consideration na grabe yung kwan ng China. We don't even know how much satellite ng China ang dumadaan sa Pilipinas at ilan drone. So, kaya yung sinasabi naman ng Navy na meron daw spy, I don't think so. Meron, marami na talaga sila mga advanced satellite. Hindi naman kailangan talaga ng spy sila kasi 'di ba binigyan ni President Duterte yung mga kwan natin, yung mga military headquarters sa Chinese companies na telco, <laughs> 'di ba? Binigyan yan sa isang telco, and then also yung National Grid Corporation, NGCP, partly China owned na rin. So talaga ma-monitor nila <laughs> na nagsisimula pa lang yung mga kilos natin dito, alam na nila. So pinaplano pa lang ang Navy na lumayag or pumunta ng Scarborough Shoal ba or sa Ayungin Shoal, alam na nila. So ngayon nga ang sinasabi na nila na alam nila yung trip natin doon at hinayaan nila tayo. Parang humanitarian daw yun. Parang mabait na bansa sila, sa kanila daw yan lugar, pero pinapabayaan na lang nila tayo na mag-resupply kasi meron tayo more than a dozen na soldiers dyan nakabantay sa mga barko natin, tatlong barko natin dyan sa key areas ng West Philippine Sea. So, I agree with China na they know, hindi sila nautakan, alam nila, alam nila. Hindi lang they just decided na siguro meron rin sila mga laser na kuan na mga device to see, kasi sabi nila hindi naman daw nagdadala tayo ng construction materials kundi mga pagkain. So hindi nila tayo hinarangan or binomba. So I believe them kasi yun nga, napaka-advanced na talaga yung mga radar nila, yung mga military equipment nila, at naka-station niya lahat sa West Philippine Sea. Na tsaka mga barko nila nandyan na sa mga 200 meters from Palawan. So kuan na, and then nandito na sila sa Roxas Boulevard. So ang lapit-lapit diyan yung mga military camps, <laughs> di ba? So <laughs> ang stasyon ng ang kwan headquarters ng Navy nandyan sa Roxas Boulevard. So tinitiktikan na yan nila ang Navy plus yung US Embassy through their reclamation projects. So the war between the Philippines and China has come to a optics war, ang tawag natin, optics war. Yung gera na Nagpapakita sa buong mundo kung yung this is a war of perception. This is a war na ginagamit mo yung media, may mga aksyon ka, ginagamit mo yung media to show another country to be bad and another country to be good. So, kaya nanalo rin tayo dyan sa, hindi lang tayo nanalo sa pag resupply sa Ayungin Shoal, but for China to allow us to resupply without harassing us or hindi tayo binomba ng tubig o ni laser, pinapakita na sa round 1 ng gera natin sa China, nanalo tayo because successful yung Navy na binidyo at saka may gumamit pa ata sila ng drone para at hindi yung nakita ng China, para ipakita talaga yung ginagawa ng China, yung pag-host. Siguro no, nakita nila may mga barko na sumasalubong sa kanila noong August 5 during the incident. Kaagad nagpalipad sila ng drone. Kaya tingnan nyo, meron shot talaga sa taas na for all the world to see. At naging world news talaga ito kasi syempre, yung buong mundo natatakot rin sa nangyayari dito. Baka ito ang magiging flashpoint sa World War III. So the whole world is watching. And then tulad ng blinag natin, almost all major countries in the world, US, Australia, Canada, Japan, Germany, India, all went to our rescue and all spoke for our defense. So, ito naman, this win in the perception war is again another sampal or another slap on the face of former President Rodrigo Roa Duterte na parati na tayo dinadaan sa nakakabobong propaganda na sinasabi any confrontation with China will lead to a nuclear war. Parang kahit gumawa tayo ng diplomatic protest, delikado maggera, magsabi lang tayo masama sa China, delikado maggera, ma-nuclear bomb tayo ng China. O tingnan nyo, na buhay pa naman tayo ah. <laughs> Buhay pa naman tayo, nilabanan natin sila sa media, sa social media. Pinaalam natin sa buong mundo kung anong ginagawa nila. So sila umatras. Sila umatras. Sila ngayon ang nag-decide na wag na nila harangin kasi naka-ready na yung mga drones natin, naka-ready na yung mga Barko natin na may mga camera, yun lang katapat nila, mga camera eh. So this again goes to show na napaka stupid talaga, and I've been telling this noon time pa naman yun. Not all war with China will lead to an open war. Ang India has been fighting them for the longest, longest time dyan sa Himalayas, yung boundary nilang dalawa or border nilang dalawa sa Himalayan Mountains. Yung kwan rin, yung Vietnam, nagka-shooting war pa sila dyan sa mga isla nila dyan sa West Philippine Sea. At ngayon ginagawa na naman nila ng airstrip dyan sa isang isla ng Vietnam. Pero hindi pa naman nila binomba yung Vietnam kahit ang lapit-lapit lang sa kanila. So this again, this victory natin exposes na gaano ka stupid yung mga warnings, repeated warnings ni Duterte sa atin noon. Kasi now we are winning the war. And the war is not only fought in the military front. It's also fought in the diplomatic front. Effectively fought by former President Benigno Aquino, who helped our countrymen fight this case sa The Hague, sa United Nations Law, United Nations Convention on the Law of the Sea, kung saan nanalo tayo. The UNCLOS declared us to be owners of our territories and of the West Philippine Sea. And also ngayon, we are waging a public relations war. We are waging a perception war kung saan ang buong mundo ang audience. At ngayon, nanalo tayo because with us having successfully taken a video of the bullying tactics ng China and showing it to the whole world, sila ang lumabas na masamang bansa. Sila ang lumabas na rogue state. And nobody likes a rogue state. In fact, may good news pa nga ako sa inyo and we will vlog about this later. Kuwan na sila, umaaray na, their real estate industry is falling. Why is the real estate industry is falling? Because tumataas yung presyo, yung inflation sa China, and they are putting in more money sa economy. But dahil marami mga factories dyan umaalis na because yun nga, ang perception, they are becoming like Russia, they are becoming a rogue state, palaban. So kumbaga kung magkagera sila, ayaw ng mga foreign companies, foreign investors pumunta dyan. So yun lang, maganda. They are internally weakening. <laughs> They are internally weakening. So kung ituloy rin natin yung boycott natin sa mga produkto nila, mas madadagdag pa yan. Kahit in a small way. So yun nga. So all of these are affecting them. The same way as yung initial, although ngayon nilalaglag na nila si Duterte, pero yung initial protection nila Marcos at saka nila Boying Remulla kay Duterte sa ICC case had the effect of discouraging investors from coming in. Kasi ang tingin nga sa atin, pasaway na bansa tayo, hindi tayo sumusunod sa mga international treaties and international laws, considering nung when Duterte engaged in a deadly drug war, miyembro pa tayo ng International Criminal Court. That's why applicable ba sa atin yung mga batas, policies and laws diyan sa ICC kasi nakuha natin yan na we were once a member of it and ratify natin yung Rome Statute. So yun. So ngayon, ano man epekto meron sa atin ng ICC, anong nakasira sa perception natin ng ICC case ni Duterte, ganun rin sumisira ang pangalan ng China, ang reputasyon ng China before the world community. Wala na nga, pareho sa, puwera sa Russia, well, marami pa naman bansa na ginagastusan nila. Pero ito yung mga bansa na natutumba na rin dahil sa debt trap. So, lumiliit na lang mga African, mga some parts of Italy, pagkatapos mga Middle East countries, yes, poor Asian countries, pero hindi, nabibisto na rin yung mga panggogoyo nila sa mga kwan, sa mga corrupt leaders diyan sa lugar na yan na nauwi sa mga debt trap. So yun, this is the good development dito na we have won the first round. So sana tuloy-tuloy at tayo dito and malaking tulong po tayo mga ordinary citizen. We don't have to go to jet ski to West Philippine Sea. Ang gagawin lang natin, i-share natin itong vlog ni Vlogcaster and all other vlogs na kung saan may news about the Philippine Coast Guard and our territorial claim to the West Philippine Sea to show the world To show the world that agresibo tayo kasi this is really a war of information and disinformation. This is a communication war. And so far, round 1 lang pa lang ang pinanalunan natin. Pero remember, ang China meron talaga isang syudad o ilan syudad na ang ginagawa ng mga citizens doon, mga miyembro ng PLA or People's Liberation Army na ang trabaho lang ay gumawa ng fake news at saka trolling. So we have to combat that. So please share this vlog and tell your friends to put in the caption na we stand with our government. Tayo naman, kahit critical tayo kay Marcos, pero in this case, we support him dito sa fight, dito sa bagong foreign policy natin to reclaim the West Philippine Sea and to reclaim our dignity and respect before the whole world. So okay yan, Mr. President. Susunod siguro ay ayusin nyo na lang yung ICC <laughs> para okay na talaga tayo, hindi na tayo pasaway na bansa sa mundo. So congrats, taong bayan, and continue making noise in social media para we can drown out yung mga troll attacks ng China. Marami rin tayo, 110 million. Kung lahat gagalaw, malaking bagay rin yun. Kahit kalahati lang ng kahit 55 million lang tayo sa social media gumalaw. We can tell the world that we will never back down dito sa laban sa China, even on social media lang. So this is another war that we are winning, and let's support our government, our Coast Guard to win this war. So thank you very much for watching. Don't also forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And I'll be seeing you in my next vlog.